Ang mga beauty queens, pinamalas nila that they are truly unstoppable sa hamon.
Congratulations, you have 5 points, Bea.
Thank you.
Ngayon, nagbabaga ang bawat saglit.
Ganito pala. Hindi ko kaya to.
My fire is bigger than yours.
It's not about the fire, Cindy. It's about the baga.
No, it means I'm hotter than you.
No, it's not.
Chopping skills ang labanan para sa malutong-lutong nakita.
Wow, ang init ah.
Ang init mo pa!
Kaninong lechon ang mas malasa?
Buy this last one!
Bili po kayo, Lola. Masarap na po ako ang gumawa. Miss International ang gumawa.
Sino ang bebenta para maging next lechon queen?
Alam ko mananalo ko dito, Bea.
Sorry, nauna na naman ako sa'yo.
No.
<laughs> Hilaw pa yan sa'yo.
Sunog!
At kung ikaw ang hahamunin, bet mo ba?